Importante may sabaw.
Sabaw, tsaka laman.
Oh. Tingnan nyo naman. Napakalinaw ng ano. Sabi ko nga napakaswerte namin. Kayo pala to, kala ko sino.
Ay, kagabi.
Anong klaseng isdang nahuli? Ah, banak!
Banak yan, sir. Banak.
Banak.
Banak, saka Sibu.
Oh, banak din. Oo nga, ano, malalaki din pala.
Saka, oo.
Ay, isang magandang buhay mga ka-farmer. Look at that. Napakasarap mag-swimming ngayon. Wala na po yung na-miss namin yung sobrang ano, yung malalaking alon kahapon. Ngayon, ano na po, tahimik na. At low tide na low tide siya. Oh. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki yung shore. Sabi ko nga, darating ang panahon, magkakaroon na to ng mga establishment, no? Baka dumating ang panahon, parang Boracay na din to sa ganda po ng beach. Sobra. Kaya mapalad po kami. Isa sa pinagpapasalamat ko yan dahil natuntun po namin itong Casapsapanbeach na to. So ayan, this is our fifth time here in Casiguran. Fourth time po namin dito sa Casapsapan. Sumubok po kami nung iba, kagaya nung Paradiso, pero Paradiso di Casiguran. Pero mas gusto kasi <laughs> namin mag-swimming, eh, mabato doon. Kaya dito, babalik-balik ka pa rin. Dito, wala kayong matatapakan dyan ng mga bato, mga farmer. Sabi nga ni Kabono, wala kaya tang natatapakan bato man lang dito, no? Sabi ko, pinong-pino yung buhangin. Tapos ayan, no, bumili kami ng buko, mga farmer. 20 pesos lang ang isa. Sabi ko, worth 500 pesos. So ayan, nanunungkit. <laughs> Pinainom na si Ma. Gusto daw ni Ma. Sabi ko, pure ipagtagpas mo na si mother ng isa. Oh. Nagpanungkit sila, oh. Ayun, dami. Ha?
Nabutas.
Sige, ayos lang yan. Dami niyan. Naalala mo dati yung binili natin sa dito sa Eco Park noon, ano? Sawa tayo, ah.
Ang dami po.
Ay, ito. Karagol na. Uy!
Eh, pusi itang.
Yo, mapikil.
<laughs> Oh, baka mabagsakan ka. Dito ka muna, dito ka. Nunungkit siya.
Kaya ako eh, testing muna to.
Ha?
Testing muna.
Ate, testingin muna.
Parang ano pa eh, bata pa eh.
Di, may sabaw naman eh.
Hindi mo ba makukuha sa tingin? Ha?
Nakuha po pero kakapakawit lang kasi nakaraan.
Nilininis nyo na ito noong nakaraan, di ba?
Opo. Hanggang dun pa lang po.
Gaano kalaki ang lupa ni tatay dito?
Hindi po si ay dito po sila. 7 hectares po yan.
Sa kanila?
Opo sa kanila.
Itong pabang ganon. Ah, malaki palang lupa niya dito, no?
Kuwan lang po kami dito, ano? Caretaker lang po yung tatay ko.
Ah, pero yung may-ari, di ba yung nakasando na puti?
Opo.
Hanggang saan yung ano niya?
Diyan pa po, medyo may kalayuan.
Ah, usog pa doon.
May kalayuan po.
Wow.
Tsaka meron pa po dyan sa hindi ko po alam.
Hindi siya nagbebenta.
<laughs>
<laughs> Kahit ano lang, kahit konti lang na gano'n, ano.
Oo po.
Pero okay na rin isa lang may-ari, no? Kasi at least di gaanong ano.
Kuwan po kasi nila yan, lahat ay hanggang dun yata sa may ano, sa may ramp yata. Kaso binibenta na nila.
Nagbebenta sila.
Opo, binenta na nila nung
Ay, yung iba.
opo. Ay, wala pa.
Wala po.
Wala pa yan.
Wala. Oh.
Uhog.
<laughs>
Wala na.
Uhog.
Wala pa yan. Ito
Oo.
Yun doon kaya yun oh.
sa kabila. Ito.
Doon marami na yan.
Hindi na kayang abutin yan.
Ito marami. Ewan ko lang kung maabot niya.
Hindi abot.
Hindi abot.
Sayang ano, bata pa. Di abot. Di yan abot. Di kaya. Di abot.
Upuan sana, kaya yan, may upuan.
Biyakin mo nga, Poroy.
Ayan.
Wala. Ayan, subok uli. Palit na naman tayo ng battery. Yan na yung battery natin ah. Ayan. Importante may sabaw.
Sabaw, tsaka laman. Ayun, meron siguro. Ayan, masarapan yan.
Alam mo na, matigas na eh, no? Wala natin yung pichil. Yung pichil, yung pichil. Itong pichil, pichil.
Masarapan yan.
Yan! The best.
Saan kayo nagba-vlog, sir? Sa YouTube lang po.
Oh, YouTube lang kami.
Facebook po, wala.
Yan ang buhok.
Dapat pala hindi na ako uminom ng
Kuya, daming sabaw niya.
daming sabaw eh. Nawala na yung malalaking alon. Sarap mag-swimming ngayon. Maganda kasi dito, cove to eh. Tingnan niyo po mga ka-farmer, kung titingnan niyo po yung ano niya, nakatago siya, nakaganon ng ano. Ayun yung, ayun oh, kita niyo yan. Kaya hindi siya masyadong ano ng alon dito. Enjoy mga bata. Low tide na naman, ayan oh. Kaya uusog ka doon, pero ang kinaganda naman, na wala man lang kabato-bato. Ayan. Oh, ano talaga, nakakuha na ng ano. Nakakuha tayo. Ay, salamat. Pwede na yan. Oh, grabe mga ka-farmer, ayan oh. Sina Papa Yam ayaw pang si Papa Yam na andoon sa ayun, nag-aano siya ng sand. Oh. Sino pa ba ito? Sina Junjun, si Dexter. Ayun. Low tide na low tide ngayon mga ka-farmer. Tapos mayroon tayong dito na pala ano, munting celebration ng Hawaiian na party ni Neo. <laughs> Medyo may hangin ng kaunti pero ayos na ayos mga ka-farmer. Yan, tingnan nyo naman yung shoreline. Ang haba niya, no? Tapos yung tubig hanggang dito yan dapat. Pag high tide, umaabot po hanggang dito sa may, hanggang dito. Ayan, oh, kita nyo yung anong yan. Yan, nakakarating dyan, yung alon. Iba kasi, ayan, oh. Kita nyo yung mga seaweeds na yon, mga brown na yon. Seaweeds po yan. Ngayon, eto na. Oh. Ganyan ka, ano ngayon, ka Low tide. Pero sabi ko nga, kahit mag low tide man, hanggang dun, eh ganito pa rin po yung buhangin. Kaya talagang napakaganda. Tapos tingnan natin tong nag-ano ng net. Solve kami sa papayam nagmumuni-muni ah. Napakalinaw po ng ano, napakalinaw ng tubig, napaka pino ng buhangin. Yan, tingnan natin tong nanghuhuli ng isda. Low tide sila kasi naandyan yung isda, malalim na yung konti eh. Oh. Tingnan nyo naman. Napakalinaw ng ano. Sabi ko nga napakaswerte namin kasi malay nyo no, pag matatanda na rin yung mga bata, maikukwento po nila na oy, madalas kami dito dati. Wala pang mga ano yan. Wala pa yung mga yan dati, puro buko pa lang yan. <laughs> Mga tipong ganun ba? Kasi darating po ang panahon, talagang itong lugar na to ay dadayuhin at sigurado mapupuno po ng ano ito, resort. Sa ganda po ng beach. Yan, tingnan natin itong nanghuhuli. Ano po yung ganyan kapino. Tingnan natin kung may huli itong mga maliliit na kulay silver na isda ang nahuhuli nila. May tuna yan. Tuna. <laughs> Parang banak, pangpaksiw na isda ang nahuhuli nila. Kanina daw mayroong malaking nahuli eh. Ayun oh, naka ano sa ano niya oh. Dami na palang huli eh. Ayun oh, naka-bag. Dami na po palang huli ano. Ayan, magmimit yan tapos sabay hihilahin. Ayun. Hindi ka talaga magugutom pag nasa tabing dagat.
Ah, doon na nila ano yun yata yan. Akala ko hihilahin nila dito. Tingnan nila kung may isda. Yung ginagawa nila, binubulabog yung isda. Pinapabangga sa net.
Oo.
Ah. Kung gusto niyo pong pumunta doon sa dulong yon, yung pinaka-tip na yon, pwede niyo lakarin. O malayo talaga.
Pwede lang, kaya lang malayo.
Dadaanan niyo yung gilid, mga gilid, ano?
Oo, gilid ng iikot ka dyan.
Kasi may nakita ako sa video, ang gaganda ng mga huli nilang isda doon, doon namimingwit.
Oo.
Yung mga samahan po ata ng mga nagmimingwit sa dito sa Casiguran.
Oo.
Casiguran Anglers. Ah, malayo na po yun.
Malayo yan. Bangka maganda rin. Sakay ka ng bangka.
Isipin niyo may bagyo pero dito kalmanteng-kalmante, ano?
Eh, habagat kasi eh.
Oh, pag habagat po, maganda dito.
Oo, kalmado.
So hanggang August magandang panahon dito.
Maganda pa rin.
Basta't wala lang talagang ano, masamang panahon na bagyo, ano.
Oo. Kasi pagka August, habagat yun dito eh.
Yung kabilang side ang ano, dito tahimik, ano.
Oo.
Wala atang huli ah. Na binubulabog muna nila
Pinapaikot-ikot na gano'n yung lambat.
para bumangga yung isda.
Oo. Hanggang sa lumiit na lumiit yan.
Ah.
Yan, yan. Pagdating dito sa dulo, hinihila ko yan. Para papunta roon. Ikot yan, hanggang sa lumiit na.
Ayun. Pero yung mga mangingisda ngayon hindi nag ano, hindi po nag
Ay, masama ang panahon eh.
Hindi lumaot yung mga bangka.
Kasi yung kontak kong mangingi, ano, nagbebenta dito, wala daw gaanong isda eh. Sabi niya.
Wala nga.
Pati yung lobster, wala din daw.
Wala rin.
Sabi ko, bukas, titingnan ko kako kung papasyal ako kung anong mabibili. Kasi Huwebes, uwi na kami.
Oo.
Pangapat na po namin dito.
Ha?
Apat na beses na. April, nandito din kami.
Punta rito.
Diyan din, sa Caronsa.
Ah.
Tatlong gabi din kami dito, no. Nakadalawa kami dyan sa Eco Park.
Hmm.
Pangulam.
Pangulam na.
Ah, kayo pala to eh.
Ha?
Ano?
Mga lapak na mahina dahil.
Ang daming huli oh.
<laughs>
Oo nga, kayo pala to. Kala ko sino. Anong klaseng isdang nahuli?
Ay, kagabi.
Ah, banak.
Banak yan, sir. Banak.
Banak.
Banak, saka sibo.
Oh, banak din. Oo nga, no? Malalaki din pala.
Saka, oo.
May pusit din.
May pusit.
Ganyan, dyan lang. Oo, ang galing ano. Wala pang ano yan, walang damo-damo yan, pero may isda, no?
Mas maganda, sir, kung kumalma pa. Pag kumalma siya.
Oo.
Ay, kasi pag kalmada siya, kitang-kita mo.
Ulam.
Ang
Dami din, ha?
dito rin yun. Pangalawa lusong na nila yan ay.
Ha?
Doon sila sa kabila dati.
Oo.
Tapos, di siyempre, kalmada rito. Kaya sabi nila, dito tayo. Di.
Bukas pupunta ako kay ano, wala daw sabi ni Sonia kasi eh. Pero nag-send siya kanina, may lobster naman, ilang piraso ata, tapos may mga isda pa naman siya malalaki doon.
Oo. Oo.
Sabi ko, kung alam ko lang, di sana kaninang umaga. Nag-chat kasi kahapon, wala daw. Meron naman pala.
Alam mo, sir, nakakakuan kasi maglakad pag gano'n na maulan.
Bukas na lang maaga ka ako. Oo.
Oo. Tuloy tayo sa bahay, sir. Naibigyan kita ang pang-ihaw mo.
Hindi, wag na po.
Bakit?
May ano dito, birthday han, ah. Magbibigay nga kami ng ano eh. Pansit daw, tsaka spaghetti, nagluto sila.
Ay, gano'n.
Oo.
Oo.
Dami ding huli, ano.
Marami. Nakahuli pa rin. Ganun din kaya kung nahuli nila kanina.
Ah, ibig sabihin.
Pangalawa lusong na.
Pangalawa lusong yan nila yun.
Oo, husay ah. Tingnan nyo nga naman. <laughs>
Ay, binagyo tayo ay dahil siyempre marami tayong puno eh. Parang meron.
<laughs> Kakawalis lang. <laughs>
Hindi pa doon sa akin, kawawalis lang. Putang ina si Pagay.
Oh. Mga spaghetti na. Tapos, yung cakens. Oh. Ayan. Oh. May mga pa-drinks pa yan. Oh. Ayan mga farmer, tapusin lang natin tong vlog at medyo maikli pa. Ayan, nag-ano na sila, nagbibingo na. Oh. Hindi na kami magsasaing dahil napakarami pa pong tirang spaghetti tsaka pansit na ginawa nila mga ka-farmer. Oh. Ngayon, para kaming tumakas sa maulang panahon doon sa Pampanga dahil matindi daw po ang ulan. Although syempre ako naman ay naalala ko yung ating tanim na palay. Eh ganun talaga, sabi ko nga, pagka ano, tag-ulan talaga eh. So dito, kita nyo naman. At shoutout pala kay Michelle Cordero at kay, nakalimutan ko na <laughs> kay Nobeloso ba ang apelyido? Nakalimutan ko. Ayan, Darwin ba? Ayan, sorry brother. <clears throat> Kakalimutin na talaga si Kafarmer, oh. Kanina ay, ayan, low tide, high tide na mga ka-farmer. So kanina na, mamaya nga papa-shoutout din natin sila. Hagip din natin sa vlog itong Karonsa kasi yung team nila dito. Sabi ko nga, hindi pa naman po ito kuya ang huli, God willing na kami po ay syempre babalik dito. Nakaplano naman yan, pagbibigyan pa tayo ng pagkakataon ng Panginoon na makabalik, di ba? So, basta kami, number one option namin, Casapsapan. Kasi dito po namin naramdaman talaga yung vacation talaga na masasabi mong makalimutan mo muna yung city life, kung ano man, di ba? Na beach na walang, hindi crowded. So kasi ito yung hinahanap ko eh. Oh, di ba? Ayan mga farmer, oh, tingnan nyo, anong oras na? May nagsuswimming pa. Tingnan nyo naman ha. Doon binabayo ng malakas na hangin at ulan. Dito naman kalmanteng kalmante. Dito po pag sinabing habagat, it means na prosperity pagdating po daw sa pangingisda, beach. Kasi pag sinabing habagat kasi sir doon, ibig sabihin maganda ang lagay ng dagat. At the same time, yung mga mangingisda, pag sinabi daw na habagat, dito po ay bountiful harvest yan. Ibig sabihin, marami silang huli. Marami silang nakakapangisda sila ng maayos pagka sinabing habagat.
So baligtad, baligtad po dito sa bandang Casiguran, no, Aurora, di ba? Nasa Pacific kasi tayo, nasa kabila yung matinding hangin mga farmer. So ayun. At bukas kami po ay mamimili ng ano, sana mapuntahan namin yung sinabi ni Kuya na bilihan daw po ng sugpo na malalaki. Farm daw, sa Dilasag lang daw yon. So hopefully ay mapasyalan natin bukas ng umaga. Pero dadaan ako kay Ate Sonia kasi kachat ko na rin po siya. Eh kung ano, sugpo, edi tingnan natin. Makapagsugpo tayo. Meron din pong lobster, di ba? So naandyan naman, anuhin na natin. Sagarin na natin. Pero sila naman ay nag bibingo-bingo na. <laughs> Tapos bibigyan natin uli ng ano, <clears throat> try ko po ulit na in my own little way ng pasasalamat. Unang-una sa bakasyon namin, di ba? Na naging maayos naman po at unang-una ay napakabait po ng ating mga ano dito, yung may-ari, yung mga caretaker, talagang naasikaso po kami. So bibigyan natin ng promotion uli sila na mai-promote uli yung lugar nila, no, yung Caronsa na ano, yung kanilang resort dito na simpleng resort pero ayun nga, talagang mag-i-enjoy po kayo. At the same time, bigay na rin natin yung mga kailangan nyong baunin like mga off lotion, syempre normal. Kasama na sa listahan niya ng magta-travel kahit saan ka magpunta, di ba? Yung mga off lotion na yan. So ayun, tapos sa pakita natin yung ganda ng beach uli mga ka-farmer. Basta kahit short video lang na may promote natin yung Casapsapanbeach at yung Caronsa. Ayan mga ka-farmer. So ayan, nagbibingo na sila. O, tingnan nyo, pagka kayo malaking grupo, magdala din kayo ng ganyan. Kasi, oh, kumbaga relax talaga eh. Ako naman eh, <laughs> wala akong hilig kasi sa ganyan. <laughs> Ewan ko ba. Bara, basta anything na may ano, although hindi naman sila nagsusugal, may papremyo naman dyan. No? Parang ano lang, katuwaan lang. Eh, talagang malayo ang aking loob. Pero yun po mga farmer, marami tayo na ano, marami po kami na pagkwentuhan ni na kuya dito. Yung mismong nag-assist dito, no, caretaker. Sabi ko nga, kuya, pwede ba doon mamingwit? Sabi niya, may bangka ako dyan. Pwede tayong kumuha ng operator kung gusto mo. So, 3,000 lang daw ang balikan papunta doon eh. Kung makapag-enjoy ka naman, di ba? Wala namang problema. So, pwede tayong mamingwit doon kung sakali man, pagdating po ng panahon na makabalik po kami rito. Tapos Ayun nga, September to ano March o February, yan po ang mga iilagan ninyong ano na pumunta dito kasi talagang masungit daw po ang panahon. So yan, itatackle din natin yan at papaliwanag sa mga ano sa ating promotion video, di ba? So ayan, at ano pa ba? Okay na. Nairaos na ang celebration. Bukas daw palaro. Magsuswimming uli. Siyempre, talagang matakaw sa swimming ito. Nakapag-swimming po kami ng whole day. Ako pagod na pagod. Grabe. Oh, pagod na pagod po ako kaka-swimming. Kaya, ayun oh, yung mga bata, andyan pa rin. Kasi talagang ganda ng panahon eh. Tingnan nyo naman. Ganyan lang po. Di ba? Oh. Ayan na yung mga kuliglig. <laughs> Di mo akalain na ganito ang panahon dito. Samantala halos buong Pilipinas po eh inaano talaga ng ano. Parang tumakas lang kami. Parang tumakas lang po kami. Nanonood ako ng balita, grabe, ang dami na pong baha. So hopefully naman pauwi ay wala kaming dadaanan ng mga ano sa bagay, Thursday na. So ano naman na yun, medyo maganda na siguro ang panahon. So ayan, maraming marami pong salamat. At magandang buhay.